Siya po yung kasamahan ko dati sa call center na nag-resign tapos may planong mangibang bansa.
Saang bansa raw, kuya?
Sa Japan, factory worker. Malaki naman po yung offer na sweldo at per hour po ang bayaran. Gusto ko po sanang subukan, Nay.
Kaso nag-aalala ko para sa'yo, nak. Ang layo ng Japan, di ba?
Opo, pero malaki na ako. Kaya ko na po sarili ko, Nay.
Sa akin, ayos lang naman. Ako nang bahalang mag-asikaso kay nanay habang nasa abroad ka, kuya.
Salamat, Stella. Alam ko hindi magiging madali yun pero pangako, babawi ako sa'yo kapag sumweldo na ako dun. Mabibilan na kita ng laptop at makakapagpakabit na tayo ng internet. Para naman maituloy mo na rin yung plano mong pagkuha ng kurso online.
Huwag mo munang alalahanin yon, kuya. Ang mahalaga, safe kang makarating doon. Mag-ipon ka muna bago mo ko isipin. O mas maganda, unahin natin yung mga pangangailangan ni nanay.
Kasama na yun sa mga plano ko kaya gusto kong umalis ng Pilipinas. Kaya Nay, pumayag na po kayo. May kontrata naman po yun. Dalawang taon na yung pinakamatagal. Unless mag-extend ako.
Wala naman akong magagawa kung gusto mong umalis, nak. Hindi naman kita mapipigilan. Pero ang akin lang naman, mag-iingat ka doon. Tandaan mo, malayo kami sa'yo ng kapatid mo.
Tatandaan ko po yun. Lagi po ako mag-iingat.
Magsimba ka pa rin kahit nandun ka na, ha?
Opo, Nay.
Tumawag ka pa rin sa amin ni nanay, kuya, ha? Kasi sigurado ako mamimiss ka niya agad.
Oo naman. Gagawa ko ng paraan para lagi ko kayong makausap. Basta, tiis-tiis lang muna tayo. Magiging maayos din yung buhay natin at hindi na tayo magkakahiwalay ulit pagbalik ko.
Salamat sa mga pagsasakripisyo mo sa pamilya natin, Mateo. Sana lagi kang pagpalain ng Diyos. Ipagdarasal ko rin lagi yung kaligtasan mo doon. Ay, mamimiss ka namin, nak.
Alam ko po na hindi ko matutupad ng mabilis ang pangarap ko kung sa sweldo ko lang sa pagiging call center agent iaasa ang lahat, Papa Dudut. Kaya nung nabigyan ako ng oportunidad na makapagtrabaho sa ibang bansa ay hindi ko na yon pinalampas pa. Masaya po ako kasi pinayagan ako ni nanay na mag-abroad kahit na mami-miss niya ako. At alam kong naramdaman din ni nanay yung takot ko. Kaya naniwala at nagtiwala na lamang siya sa akin na kakayanin ko yon. Hindi nagtagal, sa edad na twenty-one ay nakalipad ako at napadpad sa bansang Japan.
para magtrabaho bilang factory worker. Nagsipag po ako sa pagtatrabaho, Papa Dudut, hanggang sa makaipon ng sapat na perang pampagamot ni nanay. Hindi na po naibalik yung paningin niya pero tinutukan na lang namin yung diabetes niya para hindi na lumala pa. Si Stella na po ang nagsilbi niyang mga paa at kamay. Sa kabilang banda ay masaya rin po ako dahil unti-unti ko na rin naibibigay noon hindi lang yung mga pangangailangan nila, kundi pati na rin yung mga gusto ng nanay at ng kapatid ko. Pero marami po akong pangarap na gustong matupad. At isa na doon yung makabili ng bahay na masasabing sa amin na talaga bago ako umuwi ng Pilipinas. Kaya nga yung plano ko na dalawang taon doon ay nadagdagan pa ng limang taon. Aminado ako na sinubsob ang sarili ko sa paghahanap buhay at may mga pagkakataon na sobrang busy ko ay hindi ko na sila nakukumusta.
Ay, bakit kaya hindi pa sumasagot yung kuya mo?
Nagsabi po ako sa kanya na magvi-video call tayo. Oh, ayan na si Kuya! Hello, Kuya!
Nay, Stella!
Bakit naman ang tagal mo yatang sagutin, nak? Miss na miss na kita eh.
Oo nga, Kuya. Nung nakaraan ka pa gusto maka-video call ni nanay eh.
Pasensya na kayo. Sobrang busy ko talaga ngayon dito. Hindi na ako makahawak ng cellphone eh.
Ganun ba? Ang hirap naman nun.
Eh pero nangako ka, nagagawa ka ng paraan para kahit papano magkatawagan pa rin tayo, nak.
Oo nga, Kuya. Ilang linggo ka nang busy. Marami pa namang kwento sa'yo si nanay.
Sorry, okay? Alam ko naman yun. Hindi nyo na ako kailangan konsensyahin.
Hindi ka naman namin kinukonsensya. Miss ka lang namin. Lalo na si nanay.
Ay, wag mo nang awayin yung kuya mo, nak. Ang mahalaga, nakausap na natin siya.
Hindi ko po inaaway si Kuya. Sinasabi ko lang po yung totoo.
Kaya nga humingi na ako ng sorry, di ba? Hirap kasi sa inyo, di kayo makaintindi. Kayo na kaya magtrabaho rito.
Sobra ka naman, Kuya.
Ikaw kasi, makapagsalita ka dyan, parang di mo alam na ang dami kong ginagawa rito.
Ano bang masama sa sinabi ko?
Ay, tumigil na nga kayong magkapatid. Stella, wag mo na ngang sagot-sagutin yung kuya mo.
Siya naman yung nauna na eh.
Kahit na. Ay, Mateo, pasensya ka na sa amin ng kapatid mo, ha? Nakaabala pa kami sa'yo dyan.
Ay, hindi naman po sa ganun. Wala naman po akong sinabi na nakakaabala kayo, Nay.
Pasensya ka na uli, nak. Kailan mo ba planong magbakasyon dito sa atin? Gusto ka na kasi naming makita at makasama.
Hindi ko pa po talaga masasabi, Nay. Yung plano kong umuwi dyan sa susunod na buwan, baka di matuloy.
Sayang naman, nak.
Ganun ka na ba talaga kabisi dyan sa Japan?
Nay, nag-iipon po ako, di ba? Ayoko munang umuwi dyan sa atin kasi baka mapagastos lang ako.
Hindi mo naman kailangan maglabas ng malaking pera, kuya. Gusto ka lang namin makasama ni nanay.
Mahal yung ticket pa uwi. Sayang naman yung magagastos ko dun. Saka anong hindi ko kailangan maglabas ng malaking pera? Yung mga kamag-anak natin na di naman natin naramdaman nung walang-wala tayo. Siguradong pupunta mga yun pag nalamang umuwi ako. Parang mga kabuting bigla na lang magsusulputan. Palibasa, alam nila na kahit papano eh, nakakaluwag-luwag na tayo.
Huwag mo naman silang husgahan agad, nak. Kung pupunta man sila rito, eh yun eh para makita ka at hindi para humingi sa'yo ng pera.
Basta yun na rin yun, Nay. Noong nakaraang buwan, nagchat sa akin si tita, nangungutang ng pera. Pinautang ko na yun nung nakaraan. Hindi naman nakaalalang magbayad, tapos ngayon manghihiram na naman. Ano ba naman yun? Ginagawa naman yata nila akong bangko.
Kakausapin ko na lang yung tita mong yon.
Hirap kasi sa kanila porke nagtatrabaho sa ibang bansa, akala nila marami ng pera. Kung sila kaya magtrabaho rito para maranasan nila yung hirap. Tapos malayo pa sa pamilya.
Pagpasensyahan mo na lang sila kasi ikaw naman yung higit na nakaaangat. Kung wala kang maipapahiram, huwag kang magpahiram. Hindi ka naman na nila kukulitin.
Tama si nanay, kuya. Huwag mo na lang pansinin yung iba nating kamag-anak.
Ay, pasensya na kung ganito ako magsalita. Pagod lang talaga ako. Dami namin ginawa sa factory kanina. Tapos naghigpit pa yung management. Kaya ang daming bagong rules and regulations. Nakakapagod na rito, Nay. Pero ayoko na umuwi dyan sa atin. Napakababa ng pasweldo dyan, lalo na sa mga hindi nakapagtapos ng college. Kaya nga mas pinili ko na lang na dito sa Japan makipagsapalaran eh.
Kaya nga bilib ako sa'yo kasi kinakaya mo yung buhay dyan, nak. Lagi ka mag-iingat, ha? At sana makauwi ka na rin dito sa atin sa lalong madaling panahon para naman mayakap na kita.
Opo, Nay. Gusto ko na rin po kayo mayakap ni Stella.
O siya, sige na. Ibababa na namin tong tawag para makapagpahinga ka na.
Okay, Nay. Love you po.
Love you rin, nak.
I love you, kuya. Ingat ka dyan.
I love you rin. Ingat din kayo ni Nanay dyan, ha.
Papa Dudut, hindi ko akalain na hindi na pala kami magkikita ng nanay ko sa personal. Kasi noong twenty twenty pumutok ang balita tungkol sa COVID nineteen at nagkaroon ng lockdown. Naghigpit po ang mga paliparan at mas lalo akong hindi nakauwi sa Pilipinas para magbakasyon kasama sina nanay at Estela. At ang masakit pa ay ilang buwan matapos lumala yung kaso ng COVID cases sa bansa natin ay isa sa mga dinapuan ng virus ang nanay ko. Na-hospital siya at doon na rin binawian ng buhay.
Nagkaroon din po ng COVID si Stella pero mabuti na lamang at kinaya niya ang sakit. Ilang buwan pa ang nagdaan, taong twenty twenty-one ay nakauwi na rin ako ng Pilipinas. Pero imbis na maging masaya, ang pagkikita namin ng kapatid ko ay nauwi yon sa iyakan. Mas lalo pong nadagdagan yung bigat sa dibdib ko nung dinalaw na namin yung puntod ni nanay. Hindi na po natigil yung pag-iyak ko at paghingi ng tawad sa kanya dahil sa kabiguan kong makauwi noong nabubuhay pa siya. Ang laki po ng pagsisisi ko dahil pinagpalit ko ang pamilya ko sa ambisyon ko. Dahil sa pagiging abala ko sa trabaho. Hindi ko na nasulit yung mga sandali, Papa Dudut, na sana ay nailang ko pa sa kanila. Kaya naman bumawi ako ng husto kay Stella noong umuwi ako rito sa Pilipinas. Sinabi ko sa kanya na hindi na ako mag-abroad para hindi na kami magkahiwalay. Siya na lamang kasi yung pamilyang meron ako at hindi ko nakakayanin kung pati siya ay mawawala pa sa akin. Pero mapaglaro po ang tadhana, may ibang plano po yata ang Diyos sa akin. Matapos niyang kunin pati ang kaisa-isa kong kapatid noong twenty twenty-two, inatake sa puso si Stella. Bago pa man mangyari yon, minomonitor na namin ang kalusugan niya dahil sa sakit niya. Regular din naman ang check-up niya pero hindi ko akalain na yun pa rin pala ang kikitil sa buhay niya at magiging rason para tuluyan na akong maulila. Ang sakit-sakit mawala ng mga mahal sa buhay, Papa Dudut. At minsan ko na rin hiniling sa Diyos na sana'y kunin na rin niya ako. Wala na kasing saysay ang buhay ko kung wala na rin yung mga tao na inspirasyon ko. Pero hindi ko po yata talaga oras, Papa Dudut. Sa kabila kasi ng mga pangit na mga nangyari, may dumating pa rin naman noon sa akin para magbigay ng pag-asa. Nakita ko yon nang makilala ko ang naging asawa ko tatlong buwan matapos mawala ni Stella. Bali nagkakilala kami sa isang charity event kung saan ako naimbitahan ng isang kakilala. Marami pong tinuro at uh, ipinarealize sa akin ng misis ko. Isa na nga doon yung pagmamahal sa buhay na meron tayo sa kabila ng mga pagsubok at matinding kalungkutan. Laging sinasabi sa akin ng mga magulang ko noong nabubuhay pa sila na lilipas din ang bagyo. Nasisikat din ang araw. Hindi tayo magiging malungkot habang buhay. At yun po ang mga katagang itinanim ko sa puso ko. Hanggang dito na lamang po ang kwento ko at maraming salamat po, Papa Dudut, sakaling mapili po ninyong i-air ang istorya ng buhay ko. Malaking bagay po ito sa akin na maibahagi ito sa ating mga kabarangay. Sana kahit pa